What's up mga guys? Nandito po ulit ang inyong cute na vlogger, Char lang po. So for today's video mga guys, no, ay nandito po tayo sa Quezon City Memorial Circle mga guys! Welcome po! So ayan mga guys, no, napakaganda po ng view dito mga guys. Itong lugar na to mga guys, no, ay paboritong paborito po naming pasyalan ng aking pamilya mga guys. At syempre po ang inyong cute na vlogger, simula pa po nung dalaga pa po mga guys, no, ay talagang lagi na po akong namamasyal dito mga guys. Syempre po mga guys, no, napakasarap pong mag-jogging dito, no, mag-exercise. At syempre po may Zumba din dito mga guys, no, kung gusto nyo pong sumali. So marami kang pwedeng gawin dito mga guys, no. Pwedeng pwede kang gumawa ng content, no. So talagang nakaka-relax dito mga guys, no, mamasyal, no. Bukod sa malawak po yung area mga guys, no. Marami din pong pagkain dito mga guys, kaya huwag kang mag-alala na magutom ka. <laughs> Char lang! At syempre po mga guys, no, wala po tayong babayaran na entrance mga guys, no. So libreng-libre po talaga tayong pumasok po dito sa ating Quezon City Memorial Park mga guys. Ginagawa po namin mga guys, no, pag pumupunta po kami dito sa lugar na ito, nagbabaon po kami. Parang nagpicnic lang po. O, di ba ang saya? Pero kung gusto nyo naman ng kakaibang pagkain mga guys, no, naku, napakarami dito mga guys. Kaya huwag kang mag-alala, hindi ka talaga magugutom. <laughs> Char lang mga guys. So ayan po mga guys, nandito na po tayo sa play area, no? Masaya na po si Bunso. Kung ikaw guys ay hanggang ngayon nanonood pa rin po sa aking video, maaari po ba akong makahingi sa iyo ng likes? Siyempre po, mag-comment ka na rin para alam ko po kung hanggang saan po umabot itong aking video mga guys. Huwag din pong kalimutan mag-subscribe para updated po kayo lagi sa aking mga videos na aking i-upload. Mga rides din po dito mga guys, no? Kaya abangan nyo po yan sa part two ng aking videos mga guys. Hanggang sa muli mga guys. Thank you for watching. Bye! God bless po!